Parang masabi ko for now, my priority is Bea muna, especially is after the surgery, after her near-death experience again, <laughs> you know. So, alam ko, alam ko nasagot ni Lord din sa akin doon. <laughs> Oo, yun na yun.
Si Bea muna. At saka hindi yata hindi talaga madali ang politika, hindi ba katulad ng binabanggit mo every time na yung mga may mga death threats kahit wala ka namang ginagawa.
Correct. Yes.
Almusal mo almusal mo death threat.
Almusal, hapunan. <laughs> Nananahimik ako, 'di ba? Maganda ako masyado. Matatakot sila baka akong sumunod na ano, 'di ba? Hindi, ibig ko sab- ala, parte 'yun eh. Parte 'yun, especially in that side of our country. Medyo iba pa yung way of, you know, um, uh, iba, iba pa yung way of uh, fighting nila. Yun, mga, ano ba tawag doon? Ah, ayun na muna. Wag na natin i- <laughs> wag na natin s- anuhin pa.